Mga ka-Republic, isang panalo na lang ang kailangan ng Barangay Ginebra para makasalta sa semifinals. Tuluyan na kaya nilang puputulan ng power ang Meralco? Biglang nag-brown out sa kampo ng Bolts sa Game two ng kanilang Best of five quarterfinal series nang tamaan sila ng kidlat na clutch play ni Justin Brownlee. Isang three-point shot, sampung segundo ang natitira sa game clock. Muling binigo ni J B ang karibal na si Allen Durham at mamaya pwede nang walisin ng Ginebra ang tropang kuryente upang opisyal ng angkinin ng isang semifinal slot ngayong Governor's Cup. Ngunit hindi basta-basta papayag ang Meralco Bolts. Iisip at iisip ng paraan ng mga bataan ni Coach Luigi Trillo upang madugtungan ang hininga ng naghihingano nilang kampanya. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, nadagdag sa maraming clutch plays at game heroics ni Justin Brownlee ang kanyang amazing performance sa Game two ng Best of five quarterfinal series nila laban sa Meralco. Magsisimula na nga sanang mag-alisa ng mga tao sa Araneta Coliseum dahil lamang na ang Bolts at ilang segundo na lang ang natitira sa laban. And knowing the Meralco squad na nag-champion sa huling Philippine Cup, alam ng mga fans halos imposible nang makabalikwas pa ang Barangay Ginebra. Ngunit hindi nga iyon ang nasa isip ni Justin Brownlee. Down with two points deficit, one hundred one to one hundred three, na-block ni J B C Allen Durham at nakuha ng Ginebra import ang bola na siya na rin ang nagbaba. Panipis ng panipis ang oras, nineteen seconds, eighteen seconds, seventeen, suminya si J B ng I S O play sa mga kakampi. Binabantayan siya ni Allen Durham. Nag-fake siyang da-drive, nakadikit si A D, then nag-step back. Siniguro ni Brownlee na nasa labas ng three-point line ang kanyang mga paa, saka itinira ang three-point shot. Sa lugar ding ito, Araneta Coliseum, October nineteen, twenty sixteen, una itong ginawa ni Justin Brownlee kay Allen Durham. At katulad din noong twenty sixteen, napatingin na lang ang Meralco import sa naghihiyawang mga Ginebra fans. Justin Brownlee doing his things, hindi raw siya nagulat, nasabi na lang ni Allen Durham sa mga reporter na nag-interview sa kanya pagkatapos ng laban.
They uh, made some big shots down the down the stretch. Uh, Brownlee, you know, Brownlee finished made a big shot.
At sa isip ng Meralco import, tiyak na nag-flashback din sa kanyang utak ang Game six sa finals noong twenty sixteen. Sa harap din niya itinira ni J B ang three-point shot na tumapos sa eight-year title drought ng Ginebra.
Mamaya alas singko ng hapon, Game three na sa Best of five quarterfinal series sa pagitan ng Ginebra at Meralco. Naghihingalo na ang kampanya ng Bolts at kung hindi sila makapagre-regroup, posibleng ito na ang huling laro nila dito sa First Conference. Kaya gagawin nila ang lahat para makahirit pa. Nasa isip ang heroics ni Justin Brownlee na muling nagpadapa sa kanila sa Game two, tiyak iisip ng paraan ng Meralco coaching staff kung paano pipigilan ang Ginebra resident import. Na-accomplish na sana ng Bolts ang isang paraan para talunin ng Ginebra sa Game two at yun ay ang mailagay sa maagang foul trouble si Japeth Aguilar. Kapag nasa bench ang Ginebra big man ay dinudumina ni na Cliff Hodge at Brandon Bates ang shaded area. Sa kabilang banda, maagang nakita ni Coach Tim Cone ang magiging problema sakaling ang malalagay si Japeth Aguilar sa maagang foul trouble. Na-anticipate na ito ni C T C bago pa mangyari at yan ang isa sa mga dahilan kung bakit pinabalik si Joe Devance. Ramdam na ramdam ang presence ni J D B sa huling sampung segundo ng Game two. Hindi matibag ni Chris Newsome ang clean defense ni Devance. Hindi siya makabuelo tulad ng ginawa niya sa finals laban sa S M B. Kung inyong naaalala, isang jump shot ni Newsome sa right corner ang kumopo ng championship para sa Bolts. Anyway, tiyak iiwasan din ng Ginebra na ma-encounter ulit ang isa sa naging problema nila sa Game two. Papaalalahanan ng coaching staff si Japeth Aguilar na maging mas maingat upang makaiwas o malagay sa maagang foul trouble. Ang problema, kapag isang tulad ni Allen Durham ang magiging kabanggaan ni Japeth sa ilalim ay napakahirap umiwas sa foul. Si Allen Durham ang kumuha ng pang-anim na foul ng Ginebra Bigman sa Game two. Kaya may mga adjustment din gagawin si Coach Tim Cone mamaya sa Game three. Tiyak gusto nang kunin ng Ginebra coach ang win number three. Sa mga nagko-comment po sa vlog natin na nagsasabing ibibigay ang Game three para humaba pa ang series para kumita raw ang P B A, malaking kabulastugan yan. Sabihin nyo sa buwan. Kung isa ka sa mga nagsasabi ng ganito, isa ka rin sa mga bashers ng Ginebra. Samantala, nakadalawang panalo na rin ang Rain or Shine laban sa Magnolia. Nauwi sa overtime ang laro at nangibabaw ang R O S sa extra five minutes of play. May kakaibang aura sa Game three, obviously ay resulta ng panunusok ni Ian Sangalang sa mata ni Aaron Fuller noong Game two, kung saan tinambakan ng hotshots ang Elasto Painters matapos dalhin sa ospital ang R O S import. Buong tatlong quarters na walang import ang tropa ni Coach Yeng Guiao sa Game two kaya natambakan sila. Isang panalo na lang ang kailangan ngayon ng Rain or Shine para makasalta sa semis. Nakatakda nilang makaharap ang alinman sa Talk and Text at N L E X sa semifinals. Advantage na rin ang T N T sa series two one.
Dati kontrabida ang tingin ng marami dito kay Coach Yeng Guiao. Ang dami raw kasing angal, ang daming reklamo, kaya marami ang nagwiwish na sana'y ang Magnolia ang manalo. Ngunit nalipat ang simpatya ng marami sa R O S nang tusukin o natusok ni Ian Sangalang ang mata ni Aaron Fuller. Base nga po kasi sa mga video clip na kumalat online, mukhang intentional ang ginawa ni Ian Sangalang. Wala pang ginagawang aksyon tungkol dito ang P B A, kaya, kaya nga kumukuda na naman si Homer Sayson. Laging mainit ang mata ni Sayson sa mga team ng S M C. Anyway, medyo ginamit ni C Y G na strategy ang sitwasyon ni Aaron Fuller. Dinala nga ito sa ospital at sa mga interview sa media, sinabi ng R O S camp na malamang sa malamang maglalaro silang walang import sa Game three. Medyo malungkot na rin ang mga fans ng Elasto Painters dahil alam nila dihado ang R O S kung wala si Aaron Fuller. At nagulat ang marami, naglaro si Fuller. Sa Game three, ang inakala ng marami na nagpapagaling pa ng mata, umiscore si Aaron Fuller ng twenty-nine points. Lalo sanang mamimiyesta si Jamari Bird ng Magnolia kundi naglaro ang R O S import. May mga basketball fans na matataba ang utak na nagpapakalat ng ganitong joke. Ginebra, two zero. Magnolia, tusok mata. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.